Magandang, magandang, magandang tanghali na mga kamadam. Talaga naman pong kami ay natanghalian kasi nga po umalis at namili ngayon ang Madam Inday. So magluluto pa lang tayo at ako'y nagluluto na kasalukuyan, pero ipapakita ko lang ito. Mamaya natin i-unbox yan. Galing kami sa grocery, hindi na ako nakapag-video dahil naiwan ko po ang aking cellphone dito sa bahay. Ayan, mamaya ipapakita ko to sa ang ating mga pinamili ngayon. Ayan, 2 box lang po ang ating nabili. Dahil alam nyo na, kailangan mag-budget. Tapos, bumili rin tayo ng isang tray na itlog. At of course, pagkadating natin, tayo ay mag-aasikaso na ng ating pagluluto. At sa kasalukuyan po ay ako ay nagluluto na. Ayan, o, tingnan nyo ang gulo ng aking kusina. O, di ba? Ayan, si Madam pag nagluluto, ganyan ang pagluluto ni Madam sa magulong kusina. At syempre, meron tayong malunggay. O, hulaan nyo nga po kung ano ang iluluto ng inyong Madam ngayon. Ngayon po ay Friday, o, di ba? At ang halo natin dyan ay tokwa. Wala akong chicharon ngayon, so hindi ako nakabili. Kaya ang ating ilalagay ay tokwa. At eto na ang niluluto ng Madam. Diyan, jarara. Nagisa ko na po yan mga kamadam. Ginisa-gisa na po natin yan. At syempre yung ating kamatis po ay hilaw kaya hindi siya mapula. Nagisa lang po tayo sa bawang sibuyas at kamatis na berde pa ang kulay. At syempre pinalambot ko na rin yung meat niyan. Ayan o, yung pork meat. At yun nga po, ang ilalagay na lang natin ay tokwa, o di ba? Munggo Friday tayo ngayon, o. Hintayin na lang natin maluto. Nilagay ko na rin ang ating malunggay. Every time po kasi akong nagluluto ng ganito, ayan, bakit ko binanggit pala yun? Ayan, at nilagay ko na rin po ang ating malunggay leaves dito sa ating gulay, o di ba? Every time na ako'y magluluto ng ganito, ang hinahalo ko lang po dito ay dahon ng malunggay. Ayan. At saka syempre yung chicharon. Ay wala tayong chicharon. Kaya ayan lang. Okay, so alright. Tokwa ang isusunod nating ilalagay dyan. Ayan. Nilagay ko na rin po ang kalahati ng tokwa. Dahil kalahati lang ang inilagay ko. Dahil mamayang gabi o mamayang hapon pag may natira ng munggo, at sure naman ako na may matitira talaga nito kasi dalawa lang kaming kakain ng aking loyal driver. Ay napakarami naman ang aking naluto. Kaya kung sino man ang gustong makikain, tara na, magdala na kayo ng bahaw for the go. O may naalala kayo sa salitang for the go? Kasi ako ay isa sa mga follower ng Kamangyan Vlog. Kaya nakakakuha po ako ng kanyang mga words na for the go. Magdala na kayo ng bahaw na kanin at tayo ay kakain na ng lunch. O, di ba?
Okay, sa all right. At luto na po ito, mga kamadam. Napakasarap ng ating gulay for Friday. Yun lang and thank you, thank you, thank you for watching.